So yun, good morning mga kabsat. Bali, welcome back to my YouTube channel. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe at huwag kalimutang mag-iwan ng like or comment guys pagkatapos ng video na to. Bali, ngayong video na to guys, ituturo ko sa inyo kung paano tignan yung lupa kung may ginto. Bali, dito sa amin guys, itong kwan lang dito lang sa gilid ng ilog, pati dyan sa gitna ng ilog, may lamang kwan yan, ginto. Bali, powder gold ang laman nito. Bali, dito sa amin guys, dito sa bundok dito, walang laman, dito lang sa gilid. Gilid ng ilog, dito sa naagusan ng ilog. Kasi doon sa kwan guys, doon sa bandang itaas nitong ilog, merong bundok doon na kwan, may ginto. Kaya kapag lumalakas yung ulan, naanod yung mga ginto papunta dito, naanod dito sa ilog. Kaya pagka tumataas itong kwan, itong ilog, pagka tumataas itong ilog, naanod yung mga ginto, kaya sumasama sila sa kwan, sa buhangin dito. Naanod kaya itong mga kwan dito sa gilid-gilid nito, may mga lamang ginto. Bali, may dala pala ako dito guys na ito, sample pan. Ito yung ginagamit naming kwan, pang kita, pang tingin kung may laman ginto ang kwan, ang itong lupa. Ayan guys, titignan natin. Ito guys, tinatawag namin sample pan. Kung walang sample pan guys, pwede yung pala. Pero mas mahirap lang yung pagproseso. Pagka hindi ka sanay, talaga mahirapan kang tignan kung merong ginto talaga. Kaya ito ang gagamitin natin guys. Kaya titignan natin kung may laman talaga yung ginto dito. Ito guys, pagka sinampulan natin, sinampulan ninyo, pagka may nakita kayo kahit konting ginto, panigurado, pagka prinocess nyo yung ginawa yung process na pagkukuha talaga ng ginto, marami kayong makukuha. Kasi ito guys, konting lupa lang ang kukunin natin. Titignan na lang natin kung may ginto. So yun guys, susubukan natin tignan.
Bale sa ibabaw niya lang guys. Dito lang sa ibabaw niya. Kasi yung mga ginto, sumasama sila dito, dumidikit sila dito sa mga ugat ng mga kwan, ng mga kwan, damo dito. Ayan. Sa ilalim niya kasi ito guys, putik. Ito guys, pagka dito sa gilid, dumidikit sila dito sa mga damo. Pero dyan naman sa gitna, medyo lumalalim sila kasi wala nang damo dyan. Kasi yung ginto guys, mabigat. Kaya lumalalim sila. Kaya pagka dyan sa gitna tayo kumuha, kwan, dapat dun sa bandang ilalim ang kukunin nating lupa. Kasi mas mabigat yung ginto kaysa sa mga buhangin. Kaya dito muna tayo sa kwan, dito lang tayo sa gilid kukuha. Kasi nasa ibabaw lang sila ng lupa. So yun guys, ito may nakuha na ko. Ito ang sasampulan natin. Punta tayo dun sa may kuwan, sa di masyadong malakas ang agos. Tingin tayo ng pwesto natin para hindi masyadong magalaw yung tubig. So yun guys, dito pwede na dito. Yan, stagnant lang siya. Dapat pagka nagsampol tayo guys, yung sa mga stagnant water lang. So yun guys, pakita ko sa inyo kung paano maglinis ng ganito. Ito guys, dapat malinisan tong mga totong damo. Kasi dito sila kumakapit. Yan, tanggalin natin yung mga damo. Ayan na. Dapat tanggalin natin itong mga buhangin niya guys. Ito, ganyan-ganyan lang. Dito kasi may patusok dito sa gitna para bali pag ganun siya, paslandik siya, may ipon sila dito sa baba. Kasi mabigat yung kwan, yung ginto. Yung ginto, papailalim siya. Tapos yung mga buhangin, yun ang pupunta sa ibabaw. Ayun ang matatapon. Oh.
Ganyan lang, tapon-tapon lang konti. Kung mapapansin nyo guys, may itim na siya. Ayun yung kasama ng ginto. Kapag powder ang tinitignan natin ginto, siguradong may itim siya na buhangin. Yun ang tawag namin nun, linang. Pero parang itong itim na to guys, itong kasama ng ginto, parang bakal ito. Namamagnet siya. Ito yung ginagawa nilang hasaan. Hasaan ng gulok para tumalim. Pero ang sa amin guys, ang inaano na lang namin yung ginto lang talaga. Ayan na guys. Ito na yung itim na yung naiwan. Ito, tatanggalin din natin. Itong itim na to. Yung ginto nasa ilalim na ito. Kaya tanggalin natin pa konti-konti. Bali, ang unang matatanggal guys yung buhangin. Kasi mas magaan yun. Tapos itong itim na to. Ito yung linang na tinatawag namin. Dapat tanggalin din natin. O, yan guys. Bali konti na lang. Bali tagtagin na lang natin. Ganun-ganun lang natin. O. Ayan. Bali ito, wala nang laman to. Maiiwan dito yung ginto. O, ayan guys, oh. Ang daming laman. O, tingnan nyo mabuti. Ang kulay ng ginto guys, yung dilaw. Oh. Yung dilaw na yun guys, ayun na yung ginto. Kung tingnan nyo mabuti. Yan. Ayan na yung ginto. Ito yung linang na tinatawag namin. Namamagnet ito. Pagka may magnet sana, matatanggal itong itim. Maiwan lang yung yellow na yon. Yung yellow na yon. Ayun yung ginto. Yung ginto. So yun guys, mag-ano pa ako ng isa. Bali, kakat ko na lang. Idadagdag ko dito para mas makita nyo ng mas maliwanag. So yun guys, ito na yung ginto. Papakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan, yung dilaw na yan, dilaw, ginto na yan. Yung itim na yan, bali yan yung linang tawag namin. Diyan talaga sumasama yung ginto pagka powder.
Ayan. Ginto na yan, yung yellow na yan. Ayan. Oh, halata guys, medyo malayo halata siya. Ayan. So ayan guys, balik lang yan. Sabi na lang natin isang pala yung naikarga ko lahat dito. Compare na lang natin kung kwan, kung naka 20 pala tayo o di kaya 50 pala. Pagka kwan, ay di marami na yan. Ang ginto ngayon guys, eh kwan, nasa 3,200 yata ang isang gramo. Ayun guys, bali parang kwan lang yun, yung isang gramo. Kung i-compare natin kung yung isang gramo, bali parang isang butil ng kwan lang yun ng munggo. Alam nyo yung munggo guys, yung kwan, yung butil niya, yung buto niya, parang ganun lang kalaki pagka binalot. Isang gramo na yon. Bali kwan kasi yun guys, iluluto pa, gagawing kwan solid. Iluluto sa blowtorch o di kaya sa acetylene, ganon. Para mabuo siya bago siya ititimbang ng per grams. Ayun yung babayaran nila guys. Pagka tinimbang nila ay naka isang gramo ka sa isang araw, panigurado may 3,000 na yon, 3,000 pesos. Kaya dito sa amin guys, yung mga walang trabaho, kwan, pupunta lang sila dito sa ilog. Maraming nagiginto dito guys. Pumupunta lang sila dito sa ilog, nangunguha ng ginto. Tapos ibinebenta nila. Medyo malaki yung kinikita nila guys kaysa sa mga nagtatrabaho dun sa mga arawan, ganon. Pero dito guys kasi nauubos din. Pagka kuan kasi, tulad ng kuan, diretsong tag-init, hindi lumalakas yung itong tubig. Halos nakukuhanan nila tong kuan, tong tabi ng ilog. Bali pagka tumaas na naman tong ilog guys ngayong berberber, tulad ng berberber ngayong September, October, November, December, palagi ang ulan dito, tumataas tong ilog. Ayun guys, naanod yung mga ginto doon sa kuan, sa bundok na may ginto. Bali pagka umapaw tong kuan guys, itong tubig pumunta dito sa, umabot dito sa gilid. Ayun guys, panigurado marami na namang ginto. Ayun na naman kukunin. May mga kuan pala guys, mga nai-vlog na rin ako dito na kuan, yung paggiginto, kung paano nila kinukuha. Bale parang yung first vlog ko din, pero medyo kuan pa yun, medyo malabo lang yung pagka-shoot ko noon, si cellphone na ang gamit ko noon. Yung first vlog ko, pinaka first vlog ko guys. Ayun guys, yun yung proseso ng paggiginto. Bali nung kwan pa lang yata yun, 2020 pa lang yan yata yun yung first vlog ko. Meron din yung mga kwan guys, yung mga previews na sa bandang gitna ng mga video ko. Kung gusto niyo, i-check nyo yung mga video ko. Ayun, meron din dun. So ayun guys, kung gusto nyo tignan din yung sa ilog ninyo, kung may gusto man kayong tignan kung may ginto, yun lang ang gagawin nyo guys. Pero kung guys, kung wala naman kayong sample pan, yung parang yung ginamit natin na itong lata na to.
Ito. Kung wala man kayong ganito, pwede yung pala guys. Pero dahan-dahan lang yung pag ano natin. Bali, ipapupunta natin dun sa ilalim yung kwan, yung ginto. Bali, pagka ginalaw-galaw naman yung pala guys, yung ginto papailalim. Yung buhangin ang papaibabaw, yun ang itatapon natin. Tapos susunod yung itim na buhangin guys, yung linang, yung bakal na yon, dapat matanggal din yun. Papaibabaw din yun. Bali, nasa flooring ng kwan neto. Nasa flooring nito yung ginto, may iwan dito. Pagka kwan guys, itim naman yun guys, yung linang itim, tapos yung yellow na, bali yellow na yung ginto. Pagka wala kang nakita, sigurado walang laman. Pero pagka may nakita kayo na yellow, kahit konti lang, sigurado marami ng laman yun. Basta may nakita kayong yellow, sigurado guys, marami ng laman yun. Pagka na-process ng husto, tulad nung guys, basta tulad nun guys, konti lang yung nakita natin, pero kitang-kita naman na may yellow, may ginto talaga. Bali sabihin natin isang pala lang yun. Paano pagka naka 100 pala tayo sa isang araw? Dito guys, hindi lang kwan, pagka yun talaga ang ginagawa dito, hindi lang 100 yung nakukuha nila dito. 100 pala. Kasi yun na yung talagang trinatrabaho nila. Bali yung mga iba nga guys, pagka natsambahan pa nila, nakaka 5 grams pa sila sa kwan, sa isang araw. Pagka kwan lang, katatapos lang ng yung baha. Katatapos lang ng malakas na ulan, nakaka 5 grams sila, 10 grams pa kung minsan, kung tsambahan talaga nila yung magandang kwan, magandang sample. Na-compute nyo na lang yun sa 3,000 sa isang gramo, o di kaya 2,000, sabihin mo na lang 2,000 sa isang gramo. Ang laki, sobrang laki. So yun guys, kung nagustuhan nyo to, please like naman at mag-iwan na rin kayo ng comment guys kung anong masasabi nyo sa vlog ko na to. So yun guys, hanggang dito na lang. Bali, salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo tong video na to. Hanggang dito na lang. Bali, ingat, God bless, bye bye, see you next vlog.